Ito po yung mga masipag nating mangingisda, oh. Daming palang huli, mga common pala to, oh. Saka tilapia, wild. Uy, uy! Gumagalaw. <laughs>
Dito po, dito po kayo.
Opo, sige po, salamat. Ito. Dami, oh. Maghapon magdamag pala kayo dito, ano? Matagal po pala, ano? Dito kayo natutulog?
Hindi naman po kami natutulog.
<laughs> Mahihilo kayo. Ay, mga ano, naiwan pa yung mga tilapia, oh.
Ulam ka rin eh. Ulam.
Ang ganda no, sir, ang ganda yung kubo niyo po, ano? Opo, sige po, salamat. Ang ganda ng kubo nila, oh. Nagbabantay sila dito. May nakaumang kasi silang ano, pante.
Hindi, bukatot.
Ay, bukatot.
Dala mo na pati tilapia. Mamaya, iangat na yan.
Yung bukatot po, yun po yung ano, yung malaking ano, yung gano'n, no? Parang ano, yung ano, oo, parang pante, gano'n. Parang yung ano, pukot. Naka-lock po yung ano nyo, hindi umaano yung bangka nyo, no? Ay, may tali para hindi
Hindi mapapatid yan.
Oh, <laughs> hindi mapapatid, ha.
Kaya mo yan.
Ganda, oh. Ang lalaki ng bangka nila, mga kabukid, oh.
Ito si Kuya Joe, interview mo.
May laman din yon, yung malalaki na yon. Meron din. Dami pala, oh. Lilipat nga tayo dito sa kabila. Malaki naman yung bangka nila, oh. Di nakakatakot. Kadami, oh. Alo, mga common, tilapia. Walang ano, walang rojo tsaka typis, ano. Meron din.
Nakahiwalay.
Oh, nakahiwalay.
Papan daw tayo mamaya para makita mo.
Oo nga. <laughs> Ito yung mga ano natin, mga kabalen natin. Nagtatagalog lang tayo kasi mga solid followers natin Tagalog. Di naintindihan yung Kapampangan pero solid na Kapampangan po tayo. Yun din sa kabila, meron din, ano? Oh, puno din, oh. Mga ilang kilo kukunin mo, pareng Edwin?
Kalahati tonelada.
Kalahating, kakadami naman. May order ka?
Oo, kahit isa tonelada.
Oh, madami palang kukunin si pareng Edwin. Doon po yung pwesto niya, doon sa binablog natin sa taas, sa may tulay ng San Agustin. So, sumama lang tayo sa kanya para kukuha ng isda, oh. Dami. Tingnan niyo naman, ganda nung ano, pwesto nila, oh. Mamaya pala, pag dito yung araw, mainitan na kayo, ano? Ah, <laughs> di-adjust naman pala. Pwede yung ilipat, ano? Dami niya, no?
Sagi ka na.
Okay na.
Kaya madami yan, paring Edwin.
Wala, dineliver na daw.
Ay!
2 tonelada.
Binagsak na ano.
Oh, hindi ko nahabol.
Hindi na nahabol. Ito po, nandito po tayo sa may ilog po ng Candaba. Ayun oh. Bumaba na. Naabot ba yung baha doon sa bahay doon? Hindi.
Umabot yan.
Ay, maabot doon. Ay, yung lumot, ano, ay, maabot din pala doon sa may bahay na yun, yung tubig baha, mga kabukid, oh. Tibay pala ng bangka pagka ganito kalaki, oh.
Ayan, papandaw na.
Papandaw? Saan yung?
Ayan, nakatak lang.
Hatakin lang yan.
Ang pamula na. Sano?
Ito, mga kabukid, magpapandaw na sila. Na, kene.